Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako sa Yamada Mini Multi-Rotavator po. Ito po, ready na po siyang magbungkal ng lupa para po may katuwang na po kami sa paghahalaman o pagtatanim ng mga gulay. Salamat sa taas. Taas as in may likha. Ito po, nagluto kami ng tinatawag na binakol sa traditional na pagluluto ng manok sa organic na pamamaraan o pwede pong pang-okasyon na luto, ano, na panghanda. Kaya pagdating ni Multi Mini Rotavator, naisip po namin na kahit na papaano magluto kami ng native na manok. Lulutuin po namin sa kawayan. Ito po ang pamamaraan po ng pagluto. Sa gitna po nilagay ang pasok na may laman na karne ng manok. Tapos sa gilid ito, apoy o may baga. Dahan-dahan lang po ang pagkaluto, hindi rin po bibiglain kasi masusunog ang pasok. Kaya <clears throat> paikot lang muna ang apoy o di kaya mga baga. Kaya ito, Kumbaga sa tradisyon na pagluluto ng manok, lagi po namin tong ginagawa. Pwede din po sa mga okasyon, mga pa-birthday o basta kung ano mang selebrasyon na, na magaganap, maganda po ang may lutong binakol. Kaya ito, ito po ay lutong bahay lang po. Hindi din naman po namin to binibenta, hindi kaya ay dinadala sa saan pa. Hindi, dito lang muna sa pagdating ni multi-rotivator. Kunting salo-salo. Ayan po, kumukulo na po. Yun, yun sa loob. Si multi mini rotivator. Ayan. Ma <clears throat> salamat sa lahat ng sumusuporta kay Anong G na May nagpahiram nitong multi-rotivator. Alam ko at lahat, ano, alam ng lahat na matagal ko na tong pinapangarap. Dasal at tiyaga, yun po ang dahilan na nakarating dito sa bahay namin itong si multi-rotivator. Kaya sana tumagal din itong makina niya. Lahat ng mga accessories o lahat ng kagamitan nito ay tumagal. Kagaya ng pagluluto ng binakog, kahit na matagal, sulit naman. Ang sekreto ko nga pala sa pagluluto ng binakog is yung manok, inalagaan, ano, hindi ginabukot, tawag dito, ano bang tawag sa ibang term, na huhulihin mga tatlong araw na hindi pinapatuka, tubig lang, o di kaya hindi pinapakain. Tapos saka siya lilinisan o di kaya ay ihahanda sa pagluluto. Kaya ito, uh, yung ingredients naman nakadepende din po sa available na kung saan. Ito ay organic po ah. <laughs> May tanim kami ditong tanglad o grass cut, ano, bra, grass lemon, yun. Nasasambit ko yung grass cutter. Uh, lemongrass. May tanim kami dito na paminta. Yun. Uh, tawag dito sa inyo, pero sa local, pero ang tawag dito is laurel. Yun, may tanim din kami.
Lagyan lang ng pampaasim na ano, libas o bihig. Yan lang. Asin. <laughs> Yun pala. <laughs> Natural, may asin. Sige po, mga anang, mga anong. Uh, magluluto tayo sa muli ng sinong may gustong magpaluto o magpagawa ng binako na manok. Kung anumang okasyon dyan. Ito'y tradisyonal na pagluluto ng manok sa kawayan. Maraming salamat po, mga anang, mga anong. Sa susunod naman. Bye-bye.